Okay.
Ang three-dimensional ay parang katulad na ng two-dimensional. Kaso nga lang, ang three-dimensional ay nakikita mo yung harap, likod, yung sa kaliwa at sa kanan. Tsaka sa baba. Tsaka, may mga sides rin, pero mas marami dun sa two-dimensional.
How about two-dimensional? Okay?
Ang two-dimensional ay parang 3D din, parang 3D, three-dimensional. Kasi ang two-dimensional, para din yung ano, pero magkaiba. Kasi dun sa three-dimensional, makita mo harap, likod, baba, sa baba, sa taas, sa left, sa right. Pero ang two-dimensional, flat lang siya, makita mo lang yung harapan. Hindi mo makita yung likod, taas, ay, baba, tas yung sa left, tas sa right. Makita mo lang siya naka-flat sa harapan.
Okay. How about cylinder?
At,
Cylinder. Ang cylinder, parang shape siyang can. Nakikita mo yung likod, nakikita mo yung harap. Pero, ang sides niya lang ay apat. May apat siyang sides kasi. Isa, dalawa, tatlo, apat.
How about sphere?
uy!
Sphere.
So yung sphere, diba?
Cylinder!
Sphere. Game.
Diba sa three-dimensional yun?
Oo.
Go, sphere.
Parang sphere! Eh, sa three-dimensional yun! Two-dimensional ako!
Prism.
Prism.
Prism?
Ano may papaliwanag mo sa about sa prism?
Oh. Oh.
Hindi ko alam yung prism pa.
Oh. Oh.
Prism.
Ang prism ay may mga sides. Katulad ng cube, ng rectangular prism, ng pyramid, tsaka parang pati yung cylinder, pero di pa tayo sure kung isa siyang prism.
Ano-ano ang mga uri ng shapes? Go.
Ang mga shape dahil sa mga, pagsasabi yung shape, that means sa two-dimensional yun. Sa two-dimensional, ang mga shapes nila ay circle, rectangle, ano pa ba? Triangle, square, rectangle, ano pa ba? Circle.
How about dimensional shape?
Pati din tree.
Sa three-dimensional ay pyramid, rectangular prism, cylinder, sphere, pyramid, oh, hindi ko, pyramid, tapos ano ba ba?
Joke lang. Pati din, ano, puso.
Ah, tama, cube. Tapos yung isa, <laughs> ano tawag dun sa isa? Ano, triangle,
Correct?
may rectangular pyramid din ata, tsaka, ano yung square pyramid.
Mm.
Pero meron din ganun.
Okay, very good.